Alam mo, nakakainis man tanggapin ha? Nakakainis tanggapin eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo eh. Mahal na kita palagay ko eh. Maging sino ka man. Hoy, kung nagpunta ka rito para alipustahin na naman ako, mabuti pa umalis ka na. Bumalik ka na rin sa palasyo ninyo. At hinihintay ka na ng mahal na hari, ng mga duki mo, at ng mga prinsipe mong tarantado minuminuto.
Alam mo, Beth, ikaw ang tao ang hirap ng kausap, ang hirap ang pakiusapan! Alam mo, nung araw, bilib na bilib ako sa'yo eh. Iniidolo kita dahil ikaw ang lalaking pinangarap ko. Mahirap. Barumbado pero may isang salita. May prinsipyo at may respeto sa sarili. Pero nagkamali ako. Isa ka palang duwag. Anyway, thanks for everything.
At nandito ka? Ha? Para magkaisahan na naman ako? Ha? Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon. Sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi nyo kasi inisip ko ano yung mga nandito namin eh. Mga taong katulad kong mahihirap. Ha? Wala kayo nasa isip kundi pera, pera, pera. Wala ka. Wala kayo sinabi. Wala kayo sinabi. Mga manhid kayo. Mga taong bato. Wala.
Ikaw yung mahihirap! Hindi niyo naman sinasabi ko anong nararamdaman ninyo eh! Kaya hindi namin kayo maintindihan! Puro naman kayo complaints eh!
Complaints, complaints. Hindi siya naman nila. Hoy, kung nagpunta ka rito para alipustay na naman ako, mabuti pa umalis ka na.
Kahit sino pwedeng magkagusto sa'yo. At pwede mo rin silang magustuhan. Ikaw ang magde-decide kung sinong mas gusto mo. Kung hindi pa ako sapat para sa'yo, pumili ka ng iba.
Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Titig pa. Titig pa! Oh. Sa akin ka lang. Huwag kang titingin sa iba.
Crush kita eh.
Ano?
Crush kita eh.
Ano, crush mo ako?
Ah.
Ayos ka.
Bakit?
Eh, pahuli kita dyan, barangay mama ko.
Pwede.
Hoy, Crush. May tula ako. Pakinggan mo.
Mahal kong nilalangit, nilalangit pati puwit. Sa ganda mo ako'y samba, sa utot mo'y ako'y tumba. Kung sa langit ika'y tala dito, sa lupa ika'y tikla. Buhok mong paalon-alon, kuto mo'y patalon-talon. Mata mong maririkit, muta mo'y dikit-dikit. Ilong mong matangos, sipon mo'y yumayangos. Ngipin mo'y pantay-pantay, hininga mo amoy patay. Paano na ang buhay kung sa'yo ako'y mamamatay?
Ano siya sinabi sa'yo?
Umamin nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo, matatanggap mo ba ako ulit? Siyempre para sa akin masakit.
Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya.
Yun ang tanong ko, sabi ko, bakit nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot. Tapos yun na, yung na umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ano?
Sinama pa sa bahay niyo?
Opo.
Pilipino?
Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na pag pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, hiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako.
Pumayag ka?
Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, anak ko. Masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost sixteen years po kaming nagsama. Nang dahil dun sa ano, pangarap namin. Dahil
Bakit mo siya pinayagan kasi mag-upload? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo may kalinga na isang ina.
ayaw na bunso.
Ano nararamdaman mo nun?
Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nanghihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero ano, unti-unti nang ano, naka-recover.
Pero ngayon ba may asawa ka?
Wala po. Hindi ko magawang ano eh, dahil yung mga anak ko, apat na sa akin. Lahat ako lang tumataguyod. Ay wala naman akong ano. Good luck eh, sa inyo. Tapos ano, kahit pa paano mag-ingat ka pa rin lagi para sa mga anak mo. Hayaan mo, hindi ko pababayaan sila.
Hoy! Putang ina mo!